Mga kaparikoy,
Palimpyo eh daan ang katambak itong dagko-dagko pod atong
nanaputay bugnoon mga kaparikoy. Isang engine na sixty-one four,
Ah, ba si
uh, coupled by marine transmission. Ang problema nito mga parikoy, nagsagol ang ihi at saka
Duro kasat bang.
tae.
Munang ko luwag na.
Kaya atin tong wasgagin mga parikoy. Ito parikoy, ipapakita ko sa inyo. Ito mga parikoy, yung engine.
Kana si kana si kana bago na tubag.
Sagol ako ng tubig ihi.
Coupled by marine transmission mga pre. Ito. Ang problema nito mga pare, sagol yung, naghalo yung langis at saka tubig.
Ha? Unsa?
Klo, sabi mo kay istorya, Klo.
Ay, mga kaidol, bukago ni mga kaidol kay what? Ni
Ah, mukagon, mukagon.
Ah, di.
kasagol yun. Sagol ng tubig ug asite.
Pareho gibot ko.
Tubig asite.
O mga parikoy.
City ko.
Ah, mura naglapok dai.
Ah, maglapok wala.
Murag tsokolate.
Mura nag kwan, mura nag kanang creamy white.
Ah, creamy white.
Pareho ko ko ibot ko.
<laughs> At ito mga parikoy, unahin muna natin yung ilalim, yung crankcase, at saka silipin natin kung saan ba talaga yung tubig nang galing.
Lupin na ni mga klo dra oh. Lupin oh.
Ha?
Kaya umpisahan natin mga parikoy.
Lupin.
Aman.
Nina lupin.
Amin.
Ate sa uli ring.
Buslot. Kita dili.
Kita kaya.
Ay, garang sa amin. Ala, ala.
Oh, nasira ang bakit mga kabitok.
Yan ang mga parikoy. Siguradong buslot tong atong kaban ani mga parikoy. Siguradong makuhaan na po ning pundo na to ani mga parikoy. Babawasan ng konti. Yan o, sobrang lakas mga pre sa liner number one. Kaya ito pre, tanggalin natin tong liner mga pre. Sobrang lakas. Yan mga pre ko yo. Kita ba ko?
Kita na lang.
Klaro ba, klaro. Ay, giga na kuwan. Ah.
Basahin mo ako parikoy ha.
Ayan mga pre, klaro-klaro na oh, mga parikoy. Buslot na po na atong bulsa ni mga parikoy. Buslot ang bulsas kumon mga pre. Yan o, sobrang lakas. Butas yung liner mga parikoy. Kaya tanggalin lahat para palitan ng bagong surplus o bago man lang.
Yan o. Klarong-klaro na.
Laking gastos niya mga parikoy.
Na malaking gastos. <laughs> Malaking gastos mga parikoy. <laughs>
Ito pare ko, ito ito nag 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 motorman pare ko, ito ang motorman oh.
Okay, okay, okay. Baklas lahat.
Ang ang
Gigot to, lagi ko labi na kang kagap.
Bisan bisan kaga ginapawa no gibaang.
Ba?
Oh, gipaingot mo kabuske.
Ha?
<laughs> Gikan ka na si C R.
Ate, bre, ay bana-bana way klima ka ta.
Tay tuhugo rin lang niya.
Yan na mga yan na mga kaparikoy. Tapos natin na pull out yung lahat na liner. At ito yung liner sa number one mga pre. Ito. Ito yung sanhi ng paghalo ng ungok. Paghalo ng tubig at saka langis mga parikoy. Kaya ito, akin yung flashlight. Ito mga pre. Yan o. Klarong-klaro na yung butas mga parikoy. Oh. Sobrang napakalaki. Kaya madali lang nating nakita yung trouble mga pre. Kasi halo kaagad sa ilalim. Hindi katulad nung una nating video na nahirapan tayo. Kaya ito mga parikoy. Yan o. Yan, lumalahos yung ilaw mga parikoy oh. Yan. Kaya replace na ito mga parikoy. Replace natin yung bago. Isang kaset, isang set na bagong liner. Replace tayo. Kaya mag-order tayo sa Caluagan City.
Magkano ba yung gastos mga parikoy?
Uh, Baghdad.
Magkano ba yung gastos mga parikoy?
Okay parikoy. Ah.